Darryl Yap nakaligtas sa pagkakakulong matapos magpiyansa.
Para sa aking balitang showbiz, nakaligtas sa tiyak ng pagkakakulong ang controversial na film director na si Darryl Yap matapos na magpiyansa ito sa kasong cyber libel na isinampa ni Vic Sotto. 20,000 pesos ang inilagak na piyansa ni Yap para sa two counts sa cyber libel case matapos itaas na sa husgado ang naturang kaso mula sa Fiscal's Office dahil nakitaan ito ng probable cause nang direktang banggitin ang pangalan ni Vic sa teaser ng pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Ito'y matapos namang maglabas ang Muntinlupa Regional Trial Court Branch 203 ng arrest warrant laban kay Yap noong Miyerkules, March 19 sa pamamagitan ni Presiding Judge Myra Quiambao. Noong Miyerkules din naglagak ng 20,000 na bond si Yap dahilan para makaligtas ito sa pagkakakulong. Sa inilabas na desisyon ng korte, nakasaad dito na matapos ang masusing pag-aaral sa lahat ng mga ebidensyang isinumite sa korte noong preliminary investigation sa kaso, napag-alaman ng korte na may probable cause para sa pag-i-issue ng warrant of arrest laban sa akusado. Nakasaad pa dito na, "Let therefore a warrant of arrest be issued for the immediate apprehension of accused Daryl Ray Spike Yap E. Balingit." Boluntaryo naman nag-post ng bond para sa dalawang counts ng cyber libel case si Yap. Itinakda naman ang arraignment at pre-trial conference sa darating na March 26. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ng taong nabanggit.